Ay, sa'yo marami. Oh, ito yung sa akin.
Ayan, yan, ito pa. Oh, pares tayo nandun, oh.
Ito yung akin, oh.
Oh, sige.
Ito sa'yo.
Oh, ito pa. Ay, sa ulo to, bro.
Sa ulo ba yan?
<laughs> Sa ulo.
<laughs> Hindi.
Sa ulo yata to, malalaki, oh. <laughs> Naka-plastic pa mga kainsan, oh.
Pares lang yan ito.
Bagong bago.
Pares lang ito.
Oh.
Meron ka rin, oh. Ayan, 3 set. Pero yung tinanggal natin, baka kunin ko yun.
Oh, pares lang. Ito yung tinanggal mo kanina, bro. Oh, ito, may bago ulit, oh.
Oo.
Mga branded mga kainsan, oh. Oh.
Anong pangalan yan? Ah, pares tayo.
Oh. Ay, oh, oh.
Kupon. Okay. Saglit. Isupot lang natin. Yung tinanggal natin, nasa na?
<laughs> Ayun, mga helmet to, mga pambata, ayan, oh. Buong buo pa.
Ito, dalawa to.
Yan. Kuha tayo mga kainsan.
Saan yung binaklas?
Nakachamba tayo ngayon ng mga pang yung gear ba? Ayun, safetygear. Sa mga nagbabike, saka o kaya nagmomotor, motorbike.
Yan, tapos,
Ano ba yun?
ito yung binaklas natin, di ba?
Oo.
Saan na yun?
Ayan, yung kasama. Oh, kahit naambon. Sige lang.
Madumi na.
Tsamba, tsamba mga kaisan.
Ba tayo?
Arat na, punta po kayo dito. Sa mga mahilig nagbabike dyan. Ang dami oh, tambak oh. Oh, isang karton. Bagong bago mga kaisan oh, dami sa ilalim oh. Oh, ngayon oh. Oh, isang karton. Sabado ngayon mga kainsan, pupunta po tayo ng tambakan para mangalakal ulit ng ating idadagdag doon po sa box natin. Bale, ano na yan mga kainsan, pangatlong box po natin na ipapadala sa Pilipinas. Pero eto po, pang ano na to, pang January. At I'm sure matutuwa po yung ating mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilala na mabibigyan po ng ating mga kalakal. Libre lang po natin na ipamimigay sa kanila mga kainsan. Check po natin yung weather, medyo makulimlim. Kaya hindi po tayo agad na nakakalabas ngayon mga kainsan. So siguro mga 10 minutes, alis na po kami. Para naman po sa mga nasalanta ng mga bagyo mga kainsan, mag-iingat po tayong lahat at sana makabangon tayong lahat. Keep on praying mga kainsan. God is good all the time. So let's go. Let's go mga kainsan. Ito po yung ano namin, dormitoryo. Ayan po. <laughs> Mga nakatago yata lahat ah. Kasama ko nga pala si Brother Michael Bumbales mga kainsan ng Pampanga. Good morning bro.
Yo. Morning, shout out sa inyo.
Ayun oh. Umulan.
Umulan, umaraw.
Umaraw. Pupunta po tayo ng Tambakan.
Yes, yes, yes. Tuloy, tuloy.
Ganun po tayo no. Ganun po tayo kasinop. Tama ba yung words ko?
Oo.
Oo, para meron tayong may dagdag sa bagahe mga kainsan.
Yung takuri oh. Brad.
Walang kamatayan, takore.
<laughs> Walang kamatayang takuri oh. Hawakan mo nga Brad. Dalawa.
<laughs> Oh, takore na naman.
<laughs> Ayun oh. Oh, takuri. Pwedeng pwede yan. Mamaya titignan natin yan. Balikan natin.
Ito, pwede rin yan.
Ha?
May uwi. Ayun pa, nandun pa rin yung lababo ko.
Ito sana maganda yung ano, kaso UP mga kainsan no. Stainless. Ganito yung hinahanap natin na gustong kunin kaso di tayo makachamba-chamba. May UP. Ayun no. Baka may butas na rin po yan.
May ano?
Ayan.
Pangit. Pangit.
Ha?
Pangit na.
Ah, gasgas na.
Ganda pa naman ng puto.
Kaya nga, ayun no yung ano bro, stainless oh, dalawa. Ayun oh.
Ay, oh, hot pot.
Oo, pwedeng pwede yan.
Oh. Gusto mo takore, oh.
Ayun.
<laughs> Takore, oh.
<laughs> O pangtsa. Aba, napaka-cute to. Oh, di ba? Ang cute nito mga kaisan, oh. Oh. Oh, di ba? Magbabad lang kami ng ano diyan. Ah, tanggal. Kapeng barako.
Ito.
Ayun, oh.
Ito, pang hot pot, oh.
Yan.
Pang hot pot.
Pwede, pwede. Meron akong ganito malaki.
Partner mo, ah.
Oh, pwede to, oh. Ito mga kainsan, oh. Yan, pwede yan. Ito, very cute to. Pang ano to?
Oh.
Kapeng barako. Oh, di ba?
Oh, di ba wala kayong sandok? Oh.
<laughs> Oh, ano, kompleto. Ito nakasako dito. Ay, ano kaya laman? Ay, malalaking ano, oh. Ano to? Thermos. Ayan, oh. Oh, tingnan natin mga kainsan. Oh. Ano kaya ito? Ganyan. Ah, ganyan. Naka-Japanese kasi.
Hanap tayong pauwi.
Ha? Ah, ganyan pala. Ayun, oh, thermostat. Maganda pa ito mga kainsan, oh.
Okay, oh.
Ha?
iPad.
Meron dyan?
Oh. Masubukan.
Ang ganda pa ito, oh. Kumpleto. Pangbukid. Oh.
Ha?
Tambak eh. Nako, wala na. Ito bro, oh. Inipon nila yung mga kawali dito, oh.
Binalik nga nila eh.
Parang merong isang ganda-ganda dyan, ah.
Oh, maliit. <laughs> Puro ceramic.
Pwedeng pwede.
Oh.
Maganda pa, oh.
Puro ceramic.
Mga mabigat.
Ang bigat.
Ay, hindi. Sakto lang to. Pwede to. Pwede yan. Hugasan natin mamaya.
Ano,
<laughs> Wala nang ano, ng snail. <laughs>
ah, may tattoo na.
Yan, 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 yan.
Wala. Pangit.
No, nasunog na, sayang.
Sunog na oh.
Yung likod lang ang maganda. Parang meron pa isa nakataob bro. Ayun, sa ilalim.
Saan?
Ayun oh. Ah. Ito, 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 ito. Yan, yan, yan.
Wala rin.
Wala din. Ay, wala din. Sira na din. Luma na.
Wala. Puro luma dito ah.
Ito, ito.
Nagpilian na.
Dito na nilagay.
Nagpilian.
Wala pang nagbebenta ng mga ano ah.
Dito sa loob.
Nalamig yata sila ngayon.
Oh. Oh. Smile.
Oo, hi. <laughs>
Ay, mga ano, aluminum.
Pang CCT. Oh, makintab-kintab yun nandun ah.
Aluminum.
Alumi.
Oo.
Nakuha na. Nai-dispose na nila yung mga kainsan, yung mga nakatambak dito. Nung nakaraan, marami po dito eh.
Rice cooker.
Ayan, mag-iingat po tayo dito kasi medyo basa, baka madulas.
Bigat nito. Bigat nito, rice cooker.
Eh, mabigat dyan, Brad. Maano yan, mahal. <laughs> Yan.
Aluminum.
Alumi, alumi.
Wala. Sira.
Sira na din. Ay, sayang. Nakuha na po yung mga nakatambak dito. Yan.
Wala oh. Ayan.
Di ba naghanap ko ng pang personal use?
Star.
Ay, wala na.
Ah,
Higpitan mo lang na. Plus. Yung plus. Makintab to pag nalinisan.
linisan natin. Tingnan natin dyan.
Pang personal use. Meron tayong nakuha doon mga kaisan, dalawa. Pwede na po ito, hugasan lang natin. Ano? Ikot pa tayo dito.
Tingin tayo dito sa kabilang ibayo.
Maraming ano dito. Stainless.
Ano kaya to? Pan-dumbbell kaya to?
Ayun oh. Parang may mga ano gloves dyan.
Oo.
Ano Brad?
Ayo. Plates oh.
Ah, plate. Bigat niyan.
Bigat oh. Dalawa oh.
Saan?
Oh.
Ay, wala. Wala mabigat yan pag binili natin yan.
Pwede mong content oh.
Pang barbell sana oh. Sus.
Ito oh.
Plato.
Oh, plates oh.
Kaya nga. Kaso napakamahal nito bro. Itong mga gloves kaya oh.
<laughs> Oh, bike.
Tingnan natin pang bike.
Oh, pwede mo i-vlog to.
Pang knee.
Oh, pamba. Ito. Oh.
Dami oh. Mga pang safety ano natin. Gear sa mga nagbabike.
Ito oh, nakaset na oh.
Ano yan?
Set. Mga pang ano, tuhod sa knee oh.
Ay sa tuhod. Sa paa. Pwede ito bro pag tayo mag-biking.
Oo.
Ito mga kaisan oh. Bagong bago pa oh.
Oh, may lalagyan oh.
Laban lang natin.
Ah, saan natin?
Tingnan natin. Yung mga bro. Yan oh. Yung mga.
Ang dami mga kainsan, no? Sa mga nagbabike.
Ito, pambay ko, pang nipad.
Oo. Nipad, kuha tayo.
Ito.
Kuha tayo bro.
Ito, kunin ko na tong set. Oh, yan oh.
Ito. Ayan.
Oh, ang dami pa dyan oh.
Kuha tayo, kuha tayo.
Ito, ang dami dito sa loob oh.
Ito pa. Oh, tigsang set tayo bro. Meron na. Ito rin sa akin, oh.
Ito pa oh.
Ito.
Kunin ko rin, oh yan. Ito pa, bago, lakay.
Oh, ito. Bagong-bago mga kainsan, oh.
Ito.
Ito, tsamba-tsamba. Ha!
Oh, bago.
Tsamba natin, Brad.
Ito.
<laughs> Ano yan? Yun. Kuha tayo ng apat na pares. Hindi, anim na to eh. 2, 4, 6. Kuha tayo. Uy, tsamba, tsamba.
Ito.
Ano yan? Ang ganda niyan, oh. Sa ulo.
Hindi ko nga alam eh.
Uy, bagong-bago ah. Oh.
Saan naman to?
Ayos. Ito mga kainsan, oh.
Kinukuha natin, hindi natin alam para saan.
Hindi, sa bike dyan, sa bike. Pag nag-biking tayo, kaya nagmumotor ka. Oh. Oh.
Para saan to?
Ito, oh.
Ay, oo, tama. Mas malaki to.
Buksan natin mga kainsan, oh.
Ganito yata to eh.
Oh, yan. Oh.
Tama. Ganito.
<laughs> Coupon, mga branded. Ayos.
Brum, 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 brum.
Oh, ito, kunin ko rin to, oh.
<laughs>
Kukunin ko rin to mga kainsan.
Oh.
Tsamba, tsamba. Tsamba natin. Ang dami mga kainsan, oh.
Pwede.
Oh.
Ito sa siko siguro to, sa siko.
May mga pangbata, pang matanda na rin.
Hindi. Sa siko to, lakay.
Oh, kasi may mga helmet eh, sa bike to. Oh, pwede. Oh, di ba? Ang gaganda.
O, tama. Sa siko, oh.
Mga bago mga kainsan, kuha pa tayo.
Ayan, oh. Oh, ito na lang akin. Ayoko na yung nakaninang tak.
Ano, kuha ko nito. Kukuha ko dito. <laughs> Teka lang. Labas muna natin yung mga nakuha natin mga kainsan, no. Oh, pwede to sa ano, oh, babike, motor, motorbike.
Pang personal use. Oh.
Ayan, personal. Oh, may biruin mo, kumuha tayo ng sandok. Kasi ito mga kainsan, no, napakintab. Bagong-bago, oh. Niwala ngang ano, yung gasgas o kaya na ano, yung kalawang, mga stainless, oh.
Gas-gas. Ano?
Panglutuan, stainless. Oh, ganda.
Ano pa?
Dalawang kawali. Oh, di meron naman tayong ano, dagdag. Oh, di ba bro?
Oo.
Oh, sulit na naman tayo mga kaisan. Oh, huwag tayong manghinayang na oo, mga ngalakal na ganito.
Ipak na natin.
Kasi ito, napaka-useful po mga kaisan. Malaking tipid na rin po ito. At siyempre, matutuwa yung mga mabibigyan natin ng mga kalakal.
Sinabi mo pa.
Libre pa. So, thank you mga kainsan.
Oh, hanggang dito na lang.
Hanggang dito na lang po ulit tayo. Salamat po sa mga nagsusubscribe at nanonood lagi. Thank you po.